Mga boss, nandito ako sa Manila City Hall para magpiyansa sa kasong cyber libel na sinampa sa akin ni Dr. Arnold Martin Pangan, ang City Health Officer ng Manila City. Kung matatandaan niyo mga boss, nasampahan tayo ng kaso dahil sa pangangalampag at pag-iingay natin laban sa Manila Health Permit na inaayawan mismo ng mga manggagawa dito sa Manila City. Ngayon, matapos ang ilang hearing ay na-indict tayo doon sa kasong isinampa laban sa akin. Ang ibig sabihin lang naman nito mga boss ay nakakita ng probable cause ang Office of the City Prosecutor at itinaas sa Regional Trial Court yung kaso na hinaharap ko. Ngayon, paglilinaw lang mga boss ha, ang indictment ay hindi conviction. Nagpiyansa ako bilang pagkilala sa mga legal na proseso at upang magpasakop sa korte na dumidinig dito sa kaso ko. Sinabi ko na sa inyo nung una pa lang mga boss, na lalaban tayo at personal na harap sa lahat ng proseso na dapat pagdaanan para patunayan na hindi krimen at hindi dapat gawing krimen ang pagpuna sa mga public officials, lalong-lalo na sa mga usapin na nakakaapekto sa buhay ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino. Nitong nakaraan nga lang mismong Korte Suprema na ang nagpaalala sa lahat ng public officials na walang puwang ang pagiging balat sibuyas sa serbisyo publiko. Korte Suprema na nagsabi niyan ha. Kaya Dr. Arnold Martin Pangan, take note of this and don't be too sensitive and onion skinned. As a City Health Officer of Manila City, your office should be open to criticisms and should always take responsibility and accountability in every actions that your office is doing. Kaya mga boss, maraming salamat sa patuloy niyong suporta at pakikiisa sa platform natin. Mahabang laban pa to mga boss, marami pa tayong haharapin. Pero masaya akong ibalita sa inyo that Eli is here, Eli is back, tang ina, palag-palag ulit mga boss.